Hello guys, alamin natin ang bansang Albania. Ang Albania ay hangganan ng Montenegro sa hilagang kanluran, Kosovo sa hilagang silangan, North Macedonia sa silangan, Greece sa timog silangan, at ang Adriatic Ionian na dagat sa kanluran at timog kanluran. Ang malapit sa kanlurang kapitbahay ng Albania ay ang Italia, ay nasa 50 milya sa kabila ng Adriatic Sea. Ang Albania ay may haba na humigit kumulang na 210 milya at lapad na humigit kumulang 95 milya. Ang klima naman sa Albania ay tulad ng ibang mga bansa sa Mediterranean. Ang Albania ay may katangiang mainit-init, tuyong tag-araw at banayad. Basang taglamig, maaring mangyari ang lokal na pagkakaiba ng klima gayunpaman mula sa isang rehiyon patungo sa isa pa. Ang kanlurang bahagi ng bansa ay nasa ilalim ng impluwensya ng mainit na hanging pandagat mula sa dagat ng Adriatic at Ionian, ay may mas katamtamang temperatura kaysa iba pang bahagi ng Albania. Halimbawa, ang Sarande na katimugang baybayin ay may average na pang-araw-araw na temperatura sa kalagitnaan ng 70 centigrade Fahrenheit sa Hulyo at sa itaas na 40 centigrade Fahrenheit noong Enero. Ang silangang bahagi ng bansa sa kabilang banda ay pangunahing nasa ilalim ng impluwensya ng kontinental na hangin at nailalarawan sa pamamagitan ng banayad na tag-araw at malamig na taglamig. Ang Peshkopi sa silangang kabundukan ay may average na temperatura sa kalagitnaan ng 70 centigrade Fahrenheit noong Hulyo at sa mas mababang 30 centigrade Fahrenheit noong Enero. Ang pag-ulan sa Albania ay sagana, ngunit ito ay nangyayari ng hindi pantay sa buong bansa at sa buong taon. Ang average na taunang pag-ulan ay nag-iiba mula sa higit na 100 pulgada or 2,500 millimeters sa North Albania hanggang sa mas mababa na 30 pulgada sa kahabaan ng silangang hangganan. Mga 40% ng taunang pag-ulan ay bumagsak sa taglamig. Ang timog kanlurang bahagi ng bansa ay dumaranas ng tagtuyot sa tag-araw. Yun lang po. Maraming salamat po.